Hi po. Morning. Morning. Dito kasi tinitignan ko. <laughs> 134. Ah, dyan lang. Good morning, ma'am. Nasa vlog kayo, ma'am. Okay lang po. Hello. Ah, shower cap, ma'am. Gusto niya? Dito kayo, ma'am, sa gilid po. Papasok pa lang po kayo. Yan, ma'am. Advance Merry Christmas pala. <laughs> Ah, okay. Kakabalik ko lang ulit kay Joyride eh. Ang tagal ko nang hindi ano, bumabiyahe. Okay, ma'am. Okay, naririnig mo ako, ma'am?
Yeah.
1, 2, 3. <laughs> Okay. Yun, good morning kay ma'am. Okay, so on the way kami sa kanyang trabaho for today's video. So, 54 minutes, ma'am, no? Oh, nakakamiss talaga mag-joyride. <laughs> Kasi may trabaho, tapos ngayon lang ulit nakakabalik. Tapos po, ma'am, nanonood po ba kayo ng mga motovlog or vlogs po?
Opo.
Bibigyan ko po kayo ng sticker mamaya, ma'am, pagbaba niyo po. Okay. Pa-thank you ko rin po dahil nag-book po kayo kay Joyride at syempre, <laughs> pumasok yung booking niyo sa akin. <laughs> Okay. Okay, so biyahe muna tayo, kapapa. Let's go. Ayun, ma'am, sa 6 years ninyo, kumusta po ang buhay ng mag-girlfriend, girlfriend, boyfriend, girlfriend, tapos may asawa?
Lumalaban.
Lumalaban. Pero, kumakapit, okay.
Kumakapit. <laughs>
So, yun, madalas ba mag-away? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, okay. Pag may nag-away, ma'am, sinong ano, unang susuyo?
Aba.
<laughs> Aba, <laughs> siya. Oh, pag narinig ni Mister to, ikaw daw sir yung unang nanunuyo. <laughs> Pero ano, hindi naman tumatagal ng yung away or tampuhan, hindi naman siya tumatagal ng isang araw o parang oras lang.
Hindi naman. Opo.
Ilang oras?
3 to 4, ganun lang. Pati na ulit.
<laughs> Ang bilis, no?
Siyempre.
<laughs> Hindi.
Bawal away away. Happy-happy lang.
Sabi nga nila eh, kanino ko ba narinig yun? Yung parang totoo ba yun, yung bago matulog dapat ano, okay na kayo?
Okay na, dapat.
Ganon ba yung sa inyo, ma'am?
Yes.
Ah, okay. So 6 years na sila kapopoy, magsyota, mag-girlfriend, tapos mag-asawa, pasok na doon. Pero ngayon mag-asawa na kayo, ma'am, syempre ibang usapan na. Kumusta may buhay may asawa, ma'am? Since parehas kayo ngayon nagtatrabaho.
Ano?
Kinukulang sa oras minsan.
Sa isa't isa.
Oo, pero nilalaanan pa rin.
Ah, okay. So ano oras, sabay na kayo umuwi niyan paghapon?
Opo.
Sinusundo ka niya, pero pag umaga mas maaga siya pumapasok.
Pag umaga talaga, usually sabay kami.
Ah, ngayon ano nangyari, ma'am?
Ngayon lang kasi Christmas party ng anak namin.
Ah, okay.
Hinatid ko lang.
Ang bait naman. Pero ano ma'am, sinong, wait lang ha, medyo masikip. Sino nagbabantay ng anak niyo ma'am kung ano, pumasok kayo?
Mami ko po, tita ko.
Ah, okay. Na, galing no? Totally, pag may pasok yung dalawang mag-asawa, tapos walang magbabantay, yun ang medyo ano, medyo challenging kung sino mag-aalaga, 'di ba? Pero at least sa inyo meron, 'di ba? Yun ma'am, bali on the go, okay na okay naman yung pagiging buhay mag-asawa ninyong dalawa, no? Wala na, smooth naman, smooth kahit busy, nakakapaglaan ng oras, ma'am. Ayun. So, ngayon magki-Christmas, ma'am, tanong ko lang, ano ba yung bukod sa pagmamahal, syempre yung pagmamahal niyo naman sa isa't isa is hindi na questionable yun eh. Okay, ano yung ireregalo mo sa asawa mo?
Yeah.
Ngayong Christmas or New Year. Syempre, parang ano. Bali, ayun ma'am, saan mo nakilala yung asawa mo, itong asawa mo na to, 6 years ago?
Parehas kami taga Bicol.
Ang layo ah. Pare, doon talaga kayo pinanganak dalawa? Ah, kailan kayo lumipat dito ma'am, sa ano?
Bago mag-pandemic.
Ah, okay. Tapos bahay nyo na yan dalawa?
Hindi na kami.
Ah, okay. Pero nagbabalak din kayong kumuha ng ano, o okay pa kayo diyan?
Okay naman po kami.
Oh, okay. Sinong ano ma'am? Sino nanligaw? <laughs> Aba.
Papa.
Siyempre si Mister, no? Paano kanya nakilala? Facebook? Sa trabaho?
Sa inuman.
Yeah, okay. Friends of friends. Ah, okay. So marami rin talaga nabubuong pag-ibig dyan sa inuman na yan, no? Okay, tapos pinakilala, ganun-ganon, hanggang sa niligawan, tapos naging kayo na. Tapos nag-decide na kayo mag-asawa. Ayun. Bali ngayon, smooth na, smooth na, ma'am, no? Ayun. Bali, getting stronger sila. 6 years ka po, oh. Okay. So, <clears throat> ano pala yung love language mo, ma'am, sa asawa mo? Oo. Ma-gift ka ba? Ma-words of affirmation, yung panay I love you ka, o malambing, physically?
Malambing, paggutom.
<laughs> Ganun talaga, no? <laughs>
Mahal, Ano ka?
<laughs> Tapos ano, bibili siya, ma'am, ganun. O magluluto.
No, nagluluto siya ng masarap.
Ah, okay, marunong magluto si mister.
Ay, hindi mo mahalaga. <laughs>
<laughs> Ay, ma'am, ikaw nagsabi. <laughs> Ano yung mga favorite mo na niluluto niya?
Spicy adobo.
Wow. Sarap naman nun. Tapos ikaw, ma'am, nagluluto ka rin?
Hindi po, makain lang. <laughs>
<laughs> Wala kasi. <laughs> Ikaw nagsabi mo, ha? O, tagtanong lang tayo, okay. Pero, ano, ang ganda ng gano'n yung pag yung lalaki yung marunong magluto. Parang ano, para sa inyo ba, ma'am, sobrang mas na-appreciate niyo yung pagmamahal nila, ganun. Okay. Ako kasi, ano eh, <laughs> saing-saing muna siya aprito. Pero ano, willing naman tayo matuto sa future. Okay. Yun, chef pala yung asawa ni ma'am. <laughs> Ma'am, anong pangalan ni sir? Okay lang, kahit first name lang.
Mark.
Ano, eto ma'am, dahil magki-Christmas, New Year, ano yung ano, gusto mong special message mo na lang kay Sir Mark para pag napanood niya to, at least, di ba?
Sasabihin ko pati din.
Oo. Para marinig ng lahat na makakapanood kung gaano mo siya, ano. Message lang, message.
Message mo.
Oo. Opo, ma'am.
Wala na akong ano sabihin. Masipag. Malaga.
Hindi, ano lang yung gusto mong sabihin para sa kanya? Kasi naka-on air tayo eh. Naka, ano tayo, eto sa vlog ko.
Gusto ko lang sabihin na huwag na akong sasawang intindihin ako. <laughs> Pag may toyo.
Ay, one. Isa yan sa...
Toyo sa adobo.
<laughs> Hindi, sa totoo lang, ma'am, isa yan sa pinaka-challenging. Once na pag tinutoyo po ang isang babae, medyo challenging yan sa aming mga lalaki. Ako naman dumaan din ako sa mga ganyan. Pero yun ang gusto mong sabihin sa kanya. Siyempre, at kung gaano mo siya kamahal. Tama po ba, ma'am?
Oo.
Sabihin mo nga yung magic word sa kanya.
Wag na kuya.
<laughs> Okay. Yun na, ma'am. Maraming salamat po. First booking ko kayo pero nagbahagi kayo ng inyong kwento. Parang sa akin, parang ini-imagine ko na parang ang sweet ninyo kahit hindi ko pa kayo nakikita na magkasama. Based po dun sa kwento ninyo, mama. Parang na ano ko lang siya, na-imagine ko yun. So, first booking natin kay ma'am, yun, bibigyan natin siya ng sticker mamaya. Okay, so, biyahe muna tayo. Medyo mahaba pa to, kapopoy. 41 minutes, okay. Biyahe muna tayo. Commonwealth Gaming, let's go! Yan, ma'am. Nakalimutan ko pala yung ano ko, yung motovlog sticker ko. <laughs> Oo. Sige, ma'am. Salamat po, ma'am.
Okay. Ma'am, okay na ma'am ah. Ma'am, thank you po. Yan. Thank you eh, ma'am. Okay, so binigyan pa tayo ng tip. So complete booking na natin. Okay. Nakalimutan ko yung motovlog sticker ko. Yan, shout out pala sa Yams88 Tarpaulin Printing Services, mga kapapay yan. So marami po. Yun. <laughs> Maraming salamat kay ma'am. Okay, maraming salamat kay ma'am at complete na ating ano, first booking. So ganun ganun lang, nandito na tayo sa ano, sa Taytay Rizal mga kapapay. Alrighty, maraming salamat ulit kay ma'am. Let's go!